Si Manny Pacquiao ay isa sa pinakamayamang tao sa Pilipinas. Ayon sa mga ulat at pagtatala, ang kanyang net worth ay tinatayang nasa fifteen billion hanggang twenty billion o humigit kumulang two hundred fifty million hanggang three hundred fifty million U S dollar. Mga pinagkukunan ng yaman ni Manny Pacquiao ay mula sa boxing career, endorsement, negosyo, showbiz at media, at politika. Kung ikukumpara sa ibang sikat na personalidad o politiko sa bansa, si Pacquiao ay maituturing na isa sa pinakamayamang self-made na Pilipino, lalo na't galing siya sa kahirapan bago sumikat sa boxing. Net worth two thousand twenty-four estimate, humigit kumulang two hundred twenty to two hundred fifty million. Ang yaman ni Pacquiao ay nagmula hindi lamang sa kanyang mga laban sa boxing, lalo na sa laban kay Mayweather noong two thousand fifteen na kumita ng higit one hundred million. May mga kritiko na nagsasabi na nabawasan ang yaman ni Manny Pacquiao dahil sa kanyang pagtakbo sa eleksyon, lalo na noong tumakbo siya bilang presidente ng Pilipinas noong two thousand twenty-two at pagtakbo bilang senador makaraan lamang at natalo siya. Si Pacquiao ay kilala rin sa pagiging mapagbigay, lalo na sa mga nangangailangan, kaya posibleng malaki rin ang ginastos niya sa labas ng politika. Gayunpaman, masasabi mong si Pacquiao ay malabo ng maghirap, ilan sa mga dahilan kung bakit. Napakalaki ng kinita niya sa boxing. Si Pacquiao ay isa sa pinakamataas ang kinita sa kasaysayan ng boxing na may bilyong piso na halaga mula sa laban, endorsement at iba pa. May negosyo siya, may mga investment si Pacquiao sa real estate, sports promotion at iba pang negosyo. May global recognition siya bilang international sports icon. May posibilidad pa rin siyang kumita sa pamamagitan ng endorsements, speaking engagement o media appearances kahit wala na sa ring. May political influence pa rin siya. Kahit hindi na nanalo sa pagkapangulo, may impluwensya pa rin siya sa politiko at maaaring bumalik sa ibang posisyon kung gugustuhin niya. Sa madaling salita, maaaring bumaba ang kanyang yaman sa accounting o cash flow, pero napakalayo pa rin ni Pacquiao sa tunay na kahirapan. Isa pa, mataas pa rin ang respeto ng maraming Pilipino sa kanya sa boxing man o sa buhay pampubliko. Isa sa pinakaunang mansyon ni Pacquiao ay matatagpuan sa hometown niya, General Santos City. Forbes Park mansion niya sa Makati, isa sa pinaka-high-end na property niya. Dasmariñas Village mansion niya sa Makati, isa ring high-end na bahay sa isang eksklusibong village sa Makati. Ginamit niya ito bilang tirahan kapag nasa Metro Manila. Laguna Mansion, ginamit niya ito bilang vacation house o rest house.
Los Angeles Mansion. May property si Pacquiao sa L A, California, U S A. Ginagamit niya ito kapag may training sa Wild Card Gym ni Freddie Roach at hindi lamang si Manny Pacquiao ang may negosyo kundi maging ang kanyang may bahay na si Jinky Pacquiao ay isa ring matagumpay na negosyante na may sariling mga negosyo at investment. Samantala ay matunog ngayon ang balitang babalik na naman si Manny Pacquiao sa professional boxing. Inanunsyo ng forty-six years old na boxing legend na lalaban siya muli sa Hulyo labing-walo, dalawang libo dalawampu't lima kontra sa kasalukuyang W B C welterweight champion na si Mario Barrios sa M G M Grand sa Las Vegas. Ito ang unang opisyal na laban ni Pacquiao mula nang siya'y magretiro noong two thousand twenty-one matapos matalo kay Yordenis Ugas. Sa kanyang pagbabalik, layunin niyang maging isa sa pinakamatandang world champion sa kasaysayan ng boxing. Ang kanyang huling panalo ay noong two thousand nineteen laban kay Keith Thurman. Kapag may laban si Manny Pacquiao, sigurado talagang malaki ang usapan hindi lamang sa sports kundi pati sa pera. Kahit exhibition fight pa yan o charity match, malaki pa rin ang kikitain dahil sa laki ng pangalan niya sa mundo ng boxing. Di biro ang endorsement, pay-per-view revenue at ticket sales na dumating tuwing may laban siya. Mukhang kahit semi-retired na siya, hindi pa rin maikakaila na pang world class pa rin ang kita ni Pacman. Ginto pa rin ang suntok ni Manny sa literal at pera. As of two thousand twenty-five, Manny Pacquiao's estimated net worth remains at approximately two hundred twenty million, maintaining his status as one of the wealthiest boxer globally. This wealth stems from his illustrious boxing career, political engagements, endorsements, and various business ventures.